Marcos, Kabanata labing-anim. At nang makaraan ng Sabat, si Maria Magdalena at si Mariang ina ni Santiago at si Salome ay nagsibili ng mga pabango upang sila'y magsiparoon at siya'y pahiran. At pagkaumagang-umaga ng unang araw ng sanglinggo, ay nagsiparoon sila sa libingan ng sikat na ang araw at kanilang pinag-uusapan, "Sino kaya ang ating mapagpapagulong ng bato mula sa pintuan ng libingan?" At pagkatingin, ay nakita nilang naigulong na ang bato, sapagkat yao'y totoong malaki. At pagkapasok sa libingan, ay kanilang nakita ang isang binata na nakaupo sa dakong kanan, na nararamtan ng isang damit na maputi. At sila'y nangagitla. At sinabi niya sa kanila, "Huwag kayong mangagitla, hinahanap ninyo si Jesus, ang Nazareno, na ipinako sa krus. Siya'y nagbangon, wala siya rito. Tignan ninyo ang dakong pinaglagyan nila sa kanya. Datapwat magsiyaon kayo, sabihin ninyo sa kanyang mga alagad at kay Pedro, siya'y nangunguna sa inyo sa Galilea. Doon siya makikita, ayon sa sinabi niya sa inyo. At sila'y nagsilabas at nagsitakas mula sa libingan, sapagkat sila'y nagsipangilabot at nangagitla, at hindi sila nangagsasabi ng anuman sa kaninuman, sapagkat sila'y nangatatakot. Nang siya nga'y magbangon ng unang araw ng sanglinggo, ay napakita muna siya kay Maria Magdalena, na sa kanya ay pitong demonyo ang pinalabas niya. Siya yumaon at ipinagbigay alam sa mga naging kasamahan ni Jesus, samantalang sila'y nangahahapis at nagsisitangis. At sila, nang kanilang mabalitaan na siya'y nabuhay, at nakita ni Magdalena, ay hindi sila nagsipaniwala. At pagkatapos ng mga bagay na ito, ay napakita siya sa ibang anyo sa dalawa sa kanila. Nang sila'y nangaglalakad na patungo sa bukid, at sila'y nagsiyaon at ipinagbigay alam ito sa mga iba. At kahit sa kanila'y hindi rin sila nagsipaniwala. At pagkatapos siya'y napakita sa labing isa, samantalang sila'y nangakaupong nagsisikain. At pinagwikaan sila sa kawalan nila ng pananampalataya at katigasan ng puso, sapagkat hindi sila nagsipaniwala sa nangakakita sa kanya pagkatapos na siya'y magbangon. At sinabi niya sa kanila, "Magsiyaon kayo sa buong sanglibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Datapwat ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. At lalakip ang mga tandang ito sa magsisisampalataya.
Mangagpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan. Mangagsasalita sila ng mga bagong wika, at sila'y magsisihawak ng mga ahas. At kung magsiinom sila ng mga bagay na makamamatay, sa anumang paraan ay hindi makakasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa mga may sakit, at sila'y magsisigaling. Ang Panginoong Jesus nga, pagkatapos na sila'y mga kausap niya, ay tinanggap sa itaas ng langit at lumuklok sa kanan ng Diyos. At nagsialis sila at nagsipangaral sa lahat ng dako na gumagawang kasama nila ang Panginoon. At pinatotohanan ang salita sa pamamagitan ng mga tandang kalakip. Siya nawa.